Hey mga idol! Kumusta po kayong lahat? Magandang araw ulit po sa inyo sa mga O F W katulad ko around the world. At saka dyan po sa Pilipinas, mga kababayan natin at sa mga subscriber ko, magandang araw po sa inyo lahat. Kumusta po? <laughs> And guys, uh, so gumawa naman po ako ng video na to. Uh, nagtataka, nagtataka po kayo kung bakit gawa po ako ng gawa ng video. Uh, ito pong video pong uh, ginagawa ko ay uh, isa lang po itong uh, suporta ko kay Paul. Uh, simula po nung uh, Uh, yun nga, yung issue nga po doon sa box kay ma'am. Um, gusto lang, gusto ko lamang po i, uh, ipagpatuloy yung uh, suporta ko kay Paul. Uh, nasimulan ko na po doon sa video na unang eh, ano ko, hindi naman po ako uh, talaga naggaganitong video, uh, gumagawa ng mga ganitong video. Uh, gusto ko lang po talaga i, uh, ituloy-tuloy yung uh, suporta ko kay Paul. Full support mga idol. Uh, Sa katunayan nga mga idol, uh, nag-message na po ako dun sa ano, sa Facebook page ni ano ni uh, ni Paul sa F B. Uh, wala pa po nga reply. Yun nga po, uh, sinabi ko po doon uh, sa po ako nga supporter, gusto ko pong uh, magbigay ng uh, kaunting tulong. Hindi naman po ako mayaman. Uh, ordinaryong tao lang po ako dito mga idol sa Canada, isang uh, O F W. Uh, galing din po ako talaga sa hirap. Yung mga nakikita ko sa video na pinopost ni Paul ay uh, talagang yung iba talagang uh, sa totoo lang mga idol, cross my heart, talagang uh, nadudurog ang aking puso mga idol. Pinagdaanan ko din po yan mga idol. Uh, yung mga ma, itong nandun dito sa ano sa Mindoro, uh, yung nga yung mga katutubong mangyan, nakita ko yung video mga idol, uh, talagang kumain din po ako ng kamote. Kung hindi po ako kumain ng kamote, hindi po ako makakarating dito sa ano sa Canada. Ayan mga idol, kasi ayaw ko talaga magutom. Kamote mga idol, uh, pinagdaanan ko po yung hirap na talagang hirap kami noon mga idol. Yun nga mga idol, sa pagsisikap natin, nakarating po ako dito sa ano sa Canada. Ayan mga idol, uh, gumanda rin yung ano natin, uh, hindi naman talaga totally tayo uh, angat-angat sa buhay, yung sakto lang mga idol. Uh, nakakain din natin yung uh, gusto natin kainin. So itong uh, video na to mga idol, uh, talagang uh, nadurog yung puso ko nung ano, uh, napanood ko yung video na unang video na si Paul po ay isang napakabait at uh, you know, matulungin. So tumutulong siya dun sa malalayong uh, lugar. Nire-risk niya yung buhay niya para po dun sa mga mahihirap, talagang uh, sobrang nangangailangan mga idol.
So doon po nag-start mga idol, uh, kaya gumawa po ako ng video na kayon. Uh, talagang hindi ko natiis na ipagtanggol si Paul doon sa nangyari, doon sa issue ng box mga idol. Kasi sobra-sobra talaga mga idol. Uh, hindi makaya yung mga pinagsasabi. Pero doon nga mga idol, nakabubo na tayo. So itong video ko na ito mga idol, uh, gumagawa pa ako ng video na ito uh, bilang suporta kay uh, Paul at sa buong team ng uh, Pugong Byahero. Uh, ako mga idol, uh, gusto ko rin sana nga tumulong mismo na makapunta doon. Pero hindi, nandito tayo, malayo tayo mga idol. So ako mga idol, mahirap lang. Hindi naman talaga ako totally uh, may pera. So di, di mo naman kasi sa akin mga idol, di ko naman kailangan maging uh, mayaman ako, bilyonaryo para makatulong ako sa kapwa ko. Ayun nga mga idol, uh, parang yung uh, sarili ko nakikita ko kay Paul mga idol. Galing kasi ako sa hirap mga idol. At saka dun sa mga katutubo na grabe mga idol, yung iba walang uh, tsinelas, walang uh, damit, uh, isang beses kumain, uh, kamote kinakain. So nakakadurog ng puso mga idol. So ito nga si Paul pumunta na naman ng ano ng Mindoro. So nakita naman natin yung uh, pinuntahan niya talagang uh, malayo. Saka talagang pumunta pa dyan sa, sa ilog or sa sapa, tumawid, pumunta sa bundok. So nakakabilib, bilib na bilib ako mga idol kay, kay Paul. Kaya itong video na to mga idol, bilang suporta ko lang po to kay, ano, kay, uh, kay Paul. Uh, asahan nyo mga idol, lagi po akong uh, gagawa ng video, pasuporta kayo mga idol. Alam nyo mga idol, ito, sa totoo lang may revenue po akong na, nakuha doon sa mga video na ginawa ko. Yan po ay uh, gagamitin ko para po uh, makatulong din po ako ng konti. Kasi hindi naman po, <laughs> hindi naman po ako mayaman. Hindi naman po ako talaga mapera. Yun nga sabi ko mga idol, di mo naman kailangan maging mayaman ka para makatulong ka sa kapwa mo. Ay mga idol, uh, panoorin natin ulit itong uh, short video na nilagay ko dito sa aking video na yun nga, yung video ni Paul na pumunta siya sa ano sa bundok o doon sa Mindoro para makatulong doon sa mga katutubong mangyan.
Ano yung Singapore na yan? Galing pa ba yung Singapore?
Galing po.
Sa bundok.
Opo.
Ah, pakita mo nga sa amin ano yung Singapore.
Ito po.
Ah, sige nga, dalhin mo dito. Ah, okay. Ito yung Singapore. Saging. Alin dito yung Singapore? Ito.
Opo.
Ah, okay. Ito'y pananghali... Ay, sorry, hapunan nyo na to?
Opo.
Hindi bigas.
Hindi man po.
Bakit hindi bigas yung pagkain mo?
Ah, wala po minsan pambili kaya Singapore na lang pong pagkain namin.
Okay, okay. By the way, ako si Kuya Paul. Anong pangalan mo?
Iniway po.
Niway. O sige po ka, Niway.
Sige, ito'y gabi at saka kanan. Wala nang ulam.
Wala man po. Hindi po kami gulang pag pagkain ng
Ayan mga idol, uh, maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Uh, ayan po, nakita nyo naman mga idol, uh, yung paghihirap ni Paul para po makatulong doon sa mga katutubo o sa mga kapatid natin na mga nasa bundok na nangangailangan ng husto, higit na nangangailangan. Ayan mga idol, uh, don't forget mga idol, uh, subscribe kayo sa aking channel. Uh, at uh, kay Paul, uh, mabuhay kayo Paul. Uh, nandito lang kami sa likod mo, marami kami uh, sumusuporta sa iyong uh, misyon. At uh, ipagpatuloy mo yan. Mga pagpalain ka sana ng buong Maykapal at sa buong team mo. Ayan mga idol, uh, kita-kita mo ulit po tayo sa, sa, sa mga susunod kong video. Maraming maraming salamat po.